Kamusta mga ka-hunter? Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa pinaka-underrated pero detalyadong laban sa Hunter x Hunter. Nang pinanood ko ang laban na ito sa 0.25 speed, sobrang namangha ako sa dami ng hidden details na naipaloob sa 20 seconds lang ng aksyon. Pero bago natin to himay-himayin, panoorin muna natin ang eksenang ito. Sa 20 seconds clip na ito, mahigit 20 detalye ang makikita natin. Kaya simulan na natin. Una, bago pa magsimula ang laban, makikita mong hingal at pawis na pawis si Killua. Yan ay dahil kakatapos lang niyang pabagsakin ang mga manika ni Pitou habang nililibot halos ang buong bansa ng Isgor 2. Pagod na pagod siya pero nananatiling matalas at alerto. Ikalawa, habang iniiwasan ni Killua ang higanteng batong bola, kung titignan mong maigi, may isang Chimera Ant na palihim na lumilitaw mula sa likod ng puno. Sa isang iglap lang, sinubukan siyang tirahin ng buntot nito para hatiin siya sa dalawa. Pero kumilos agad si Killua, umiwas at iniikot ang ulo ng ant ng sobrang lakas kaya naputol ito. Agad siyang lumipat ng posisyon para patayin ang isa pa. Pero kung mapapansin mong mabuti, hindi lang ulo ang tinanggal niya, kundi pareho pang braso ng ant. Wala siyang iniiwang tsansa na makabawi ang kalaban. Ganitong klase ang kakayahan ni Killua pagdating sa pag-eliminate ng mga ants. Ginawa rin niya ito noong Palace Invasion. Inuuna ang ulo at sinisiguradong wala ng armas ang katawan. Akala ko dati, OA lang si Killua dahil sa training ng mga Zoldyck na laging extra cautious dahil alam naman natin na pagtanggal ng ulo ay sapat na para patayin ang ant. Pero naisip ko ang isang bagay na mind-blowing. Nang pinatay ni Gon si Pitou, winasak niya ang ulo nito ayon sa sinabi ni Kai. Pero si Pitou nabuhay pa rin gamit ang postmortem nen at kahit wala ng ulo, naputol pa rin ang braso ni Gon. Doon ko na-realize kung si Killua ang nasa lugar niya, hindi lang ulo ang tatanggalin niya, pati mga braso at binti para siguradong hindi na makakaganti ang kalaban. Ito ang pagkakaiba ng isang hunter na gaya ni Gon at isang assassin na gaya ni Killua. Sobrang grabe ang attention to detail. Ito ang dahilan kung bakit ang Hunter x Hunter ay isa sa mga pinakamagandang anime sa lahat ng panahon. Walang random, lahat may saysay. Pangatlo, habang kinakalaban ni Killua ang iba pang ants, pansinin mo ang mga armas na hawak nila dahil gagamitin lahat yun ni Killua laban sa kanila. Ang isa sa may dalawang maso at pickaxe sa buntot, ang isa naman ay may mahabang sibat. Ang mas maliit na ant may mahabang pangil. Malamang Lason ito. Isa pa, may mahahabang braso na may dalang pickaxe at ang Chimera Ant na una niyang pinatay ay may dalang malaking bat. At dito na nagsisimula ang pinakamalupit na parte. Humanda kayo dahil pagkatapos ng eksenang ito, baka si Killua na ang paborito niyong karakter. Iba ang laban na to, kaya papabagalin pa natin ng 0.1 speed kasi grabe ang detalye. Una, umatake ang ant na may mahabang braso. Kasunod, ang maliit na may mahabang pangil at ang ant na may buntot na may pickaxe. Kaagad, kinuha ni Killua ang pangil na may maliit na ant, pero pansinin ang ant na may buntot. Ipinaikot ang pickaxe sa puno para tirahin si Killua sa blind spot niya habang may harapang atake. Hindi nataranta si Killua. Hinampas niya ng malakas ang pangil. Tumilapon ang maliit na ant at ginamit ang katawan ng nauna niyang pinatay bilang panangga sa pickaxe. Agad niyang tinapon ang bangkay para umiwas sa susunod na atake. Sunod, habang lumulusot ang isang sibat sa pagitan ng kanyang braso at katawan, hinawakan ni Killua ang braso ng mahabang brasong ant gamit ang isang kamay. Ginamit ang momentum para hilahin uli ang maliit na ant habang sabay-sabay niyang kinokontrol ang mga kalaban. Samantala, tinapon na ng tailed ant ang bangkay at umatake na gamit ang dalawang maso. Binangga pa ito isa't isa. Akala mo kung sinong bida. Pero ito na ang paborito kong detalye. Dahil abala ang kanang braso ni Killua sa pangil, ginamit lang niya ang balikat para basagin ang kamay ng long arm ant. Isang pihit lang gamit ang pressure ng braso niya. Hinila niya ang basag na braso para bitawan ang pickaxe habang tinatapon ang maliit na ant, at pagbitaw ng pickaxe, umatras na ang ant na may sibat para umatake. Hinuli ni Killua ang pickaxe sa ere. Binanatan ang panga ng tailed ant gamit ang chisel end. Kapag pinipris mo ang tamang frame, makikita mong nabasag ang mga ngipin ng ant. Sabog sa hangin sa loob lang ng tatlong frame. Pagkatapos, ginamit ni Killua ang pick side ng pickaxe para putulin ang sibat ng kalaban. Pero di pa siya tapos. Kinuha niya ang matulis na dulo ng sibat para sa sarili niya at itinapon ang pickaxe sa malaki-laking ant. Akala mo nakaiwas ang malaking ant pero hindi yun ang target. Ang totoong target ay ang maliit na ant na tinapon niya kanina. At ngayong wala ng distraction, tinirador agad ni Killua ng sabay sa ulo ang big ant, patay agad. Wala nang pahinga. Lumapit siya sa long arm ant at tinapos ito sa pagtwist ng leeg. Napakalinis. Pansinin niyo ang bibig ng ant na tinamaan kanina. Durog pa rin habang nakaluhod si Killua. Kontrolado ang kalaban. Pero bago pa niya tuluyang tapusin ito, dumating ang dung beetle ant. Bumangga sa mga puno. Naka-interrupt sa laban. Hindi natuloy ang finishing blow at ang sinabi ni Killua pagkatapos ay mahalaga. Dalawa ang hindi ko napatay. Noon, iniisip ko kung sino ang pangalawa. Yun pala ang maliit na ant na may mahabang pangil. Tinamaan ito ng pickaxe na tinapon niya kanina.
Pero hindi ito sapat, maliban lang kung mawawasak mo ang ulo nito. Nakakabawi pa rin ang mga Chimera Ants, kaya kahit tinamaan niya ito, hindi pa ito tunay na patay. Mga ka-hunter, lahat ng ito ay nangyari lang sa loob ng 20 segundo. At yung daming detalye na nailagay nila dito, grabe talaga. Akala ko nung una, ididagdag lang ng anime yung mga galawan na ito, pero hindi, inadapt nila ito mula mismo sa manga. Isang malaking props kay Togashi Sensei at sa animation studio ng Madhouse. Grabe ang pagkakagawa. At dyan na nagtatapos ang unang bahagi ng laban na ito. Abangan nyo sa susunod ang part 2 neto. Kung na-mindblow ka rin sa mga detalye, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment ng paborito mong moment at mag-subscribe para hindi mo ma-miss ang susunod na breakdowns. Ito pa lang ang simula. Let's keep uncovering the genius of Hunter x Hunter, frame by frame.